Merienda tayo, linupak. O, tapos na ako magmerienda. Linupak, tawag na. Tawag nun sa amin linupak. Uh, para maingay lang yung paligid natin. Hindi ako makapag... <laughs> Lagi at tayo makapag-umpisa kasi maingay. Maingay yung mga bata at saka mga motor. Hapon na kasi. Okay. Ayan, wait, may dadaan. Okay, so medyo tahimik na. <laughs> May naririnig pa tayo na ingay pero okay lang yun. Hindi na talaga <laughs> mawawala yung ingay kasi andito lang ako sa gilid ng kalsada. Okay, so ayan, time check. Time check tayo kung anong oras na. four fifty-three na. Yan, four fifty-three. Ngayon ay August twenty-nine. So, ayan, ayan, ngayon ay August twenty-nine. Friday pala ngayon. Friday. So, ayan, hello mga kasari. Welcome dito sa ating YouTube channel and welcome din dito sa ating Sari Sari Store. <laughs> Ayan. So, uh, ngayon is hapon na. Siyempre, dami na akong gawain pag ganitong oras. Pag hapon. Tapos, uh, madami na din bibili. Paunti-unti na yan sila magdadatingan. Simula kanina four. Uh, hanggang mamayang gabi. So, ngayon may gagawin kasi ako, magdi-display ako ng aming mga panindang mga gulay and mga lamas sa labas. So, bibideohan ko na yung aking pagdi-display. Ay, bivideo ko uh, kung uh, paano ako nagdi-display ng mga paninda ko ng mga gulay at mga lamas dito sa tindahan at kung ano din yung aking mga paninda. May nabili.
Okay.
Wait lang. Ano? X L nga?
Okay.
Okay, pants? Yeah. Wait, mini.
Mini, mini.
Mini, mini. Sige.
Sige, get vlog.
Dalaan na. May napalit mini. Ah, magkaiba ba yan? Same lang.
Pero, sala.
Okay, so one thirty, twenty-seven. one fifty-seven tanan.
Kaya ka na siya. Kaya prutos.
Hindi. Okay, so yan may bumili. Nilipat ko yung aking camera. Mas maganda pag andito sa gilid lang. Hindi nila nakikita na nagvi-video ako. <laughs> Okay, so ayan, uh, continue tayo. Kaya ako nag-video kasi magdi-display nga ako ng mga, uh, ano yun, ng mga gulay. So, ipapakita ko sa inyo kung paano ako mag-display, kung ano yung mga paninda ko ng mga gulay dito sa tindahan. Nagdi-display ako is dito sa labas. Sa may front namin, doon ko dinidisplay yung mga paninda namin ng mga gulay at saka mga lamas. <laughs> Ano, may napalit nga doon. <laughs> Ah, di bata, may napalit! Ah, ay, oh, oh. Ala, ching, ching. Ay, lag. Ay. <laughs> May bata na cute dito sa labas. Yan. So, dadalhin ko na yung aking camera kasi sa labas ako mag-video. Nahiya ako mag-video kasi sa labas. Kaya di ako masyado nag-video talaga pag sa labas na. Kaya hindi ako masyado nagpapakita uh, sa mga paninda kong mga gulay tsaka mga lamas. Ay, maingay. Maingay.
Halos hindi ako masyado nag-video kasi nasa labas kasi kita kasi ng mga tao. Madami kasing tao dito sa labas. Siyempre daanan sa gilid kami ng kalsada, so nahiya ako mag-video. Dito sa labas okay lang mag-video kasi andito lang sa loob, salita lang ako ng salita. Um, hindi ako masyado nakikita nila. Pwede ako huminto, magsalita kung nakikita nila ako. Video ko ngayon yung akong aking gagawin kasi syempre about naman sa sari sari store yung aking uh, vlog. So kung ano yung mga ginagawa ko, yung ano yung mga paninda natin, so i-video ko na sa inyo para makita ninyo yung mga paninda namin at yung mga ginagawa ko. So ayan, samahan niyo muna ako mag-display. Mamaya na tayo magyawyaw kasi hapon na. Baka mamaya mamili na sila. Kailangan naka-display na ngayon yung mga paninda namin dito sa labas para mamaya kuha na lang sila ng kuha.
Busa na ito ha. Hindi pa din ya.
Okay, tara, samahan niyo ako. Tayo na tayo. Labas tayo. Ayan. <laughs> Dalhin ko lang yung aking camera. Okay. Labas tayo. Labas tayo. Ando na ba yung mga bata? Oh, ay, kunuha. <laughs> Okay, so dito ko lang lalagay guys yung ano ko. <laughs> Oh, video, video. Video, video lang muna tayo. Dito ko lang ilalagay para kita ninyo. Siyempre, ayan.
Hindi ate. Hindi ka natukutangon.
Okay. <laughs> Adi. <laughs> Didilaanin natin libutang tatong camera. Oh, video, video lang tayo. Vlog, vlog lang muna tayo ngayon. <laughs> Magdi-display ako. Magdi-display ako. <laughs> Adi ko ah. Dali, dali. Sila. Hi! Dito man, dito man.
Hi vlog, say hi vlog.
Adi mo nili camera. Dili pa, isol pa nga, isol pa. Isol pa nga, isol pa, di man, di pa, dili.
Say hi, say, say hi.
Say hi! Tuman! Hi!
Say hi vlog.
Hi, vlog!
Like to what is your name, anay?
<laughs>
What is your name? Kuwa.
Kuha!
Ni Samurai Kusto.
<laughs> Yay!
Yay! Babay na, sige, babay na dito.
Okay, wait lang, may nabili. Ano te? Dire ak maaram.
Kain to libang.
Gila masa makuha na lang ito sa ano?
Basta na te.
Ah, maano na kay Danny.
Na.
Karadang kon repolyo.
Lingkod na ay kiwa.
Malalaki.
Hindi na.
Kami retail sir. Skyflix kami pero usa ka kuan.
Kang kanang nang. Nang nang.
Pag may retail.
Kang nang nang.
Nagkar na dili
Nang nang. Oh, ay.
Ayan, para mas malapit. <laughs> Okay, so ayan. O, nakapag-display na ako. Sibuyas, bawang, kamatis. Ito yung display ko. Maganda yung mga repolyo. Bago. Ito yung bago. Ito luma na. Ayan. Miki, sayote, tsaka carrots. Wala na pala kaming luya, konti na lang. Patatas. Ayan. Mahal ngayon yung mga gulay. Ito, ito, ito. Mahal. Ewan ko magkano presyo. Ito ngayon. Ayan. Yan yung tindahan namin pag dito ka sa labas. Yan. So, pasok na tayo sa loob. Dito na tayo sa loob kasi tapos na ako mag-display. Mamaya, ito naman yung di-display ko. Sa Bear Brand namin, oh. Ito na lang. Konti na lang. Hay, di makita. Ayan, oh. Yung isang box, yan na lang. Di-display natin yan mamaya. Dito, tatanggalin ko to. Dito ko ilalagay yung mga Bear Brand swak. Ito kasi Bear Brand na choco. Adult. Yan ang gagawin ko kasi wala pa, habang wala masyado customer. I-display muna ako para bukas. Konti na lang yung i-display ko. Tapos na ako mag-display doon sa labas. Ganun ako mag-display doon sa labas, ah. Ganun ako mag-display. Ganun lang kasimple. Kaya punuin ko doon, pinupuno ko talaga. Tapos yun lang yung paninda ko. Wala lang kami naka-display na siling green, uh, hulagtob, kalamansi, pipino. Yun yung wala kami. Pakonti-konti lang ako mamili ng mga gulay ngayon kasi mataas yung presyo ng mga gulay ngayon. Wala, wala pang resibo dito sa akin. Hindi ko pa nakikita. So, hindi ko pa ma-price update kayo sa mga lamas at saka sa mga gulay. Mamaya ko pa yun malalaman. Kukunin ko yung resibo mamaya. Okay, so yan lang muna yung share ko ngayon mga kasari. Uh, nag-display lang muna ako ng mga lamas at mga gulay. Ihiwalay ko na yung pag-video ko dito sa loob dito sa tindahan namin, yung mga nag-groceries ko. Ihiwalay ko lang yung video kasi hahaba na siya kung i ano ko pa, kung pinagsama ko pa. So dito ko lang muna tatapusin yung video ko. Uh, nag ano lang ako nag-display ng mga gulay. Kada hapon kasi yun talaga yung ginagawa ko dito sa tindahan. Nag-display ako ng mga gulay, mga panglamas. Kasi hapon dami nang bumibili kasi nagluluto na yung mga tao. Kaya kailangan naka-display na lahat yung mga paninda natin kasi pag tanghali dumadating yung mga bago naming stock na mga gulay at mga panglamas. Kaya pag hapon, nag-display na talaga ako at nililinisan ko yan doon pag umaga. Ito na yung resibo, andito na pala. Ayan.
Kanino kanino, wala ka man dito.
Dito na nag-iisog pa din resibo. Ito na yung resibo.
Wala ito.
Ayan. So malalaman ko na <laughs> kung magkano yung presyo. Ayan, price update na nga tayo kasi andito na yung resibo. Okay. Ay, may naka-off pa lang timbangan.
thirty. Ayan, may bumili ng repolyo. So, balik tayo sa vlog natin. Ito na yung resibo. Mapra-price update ko na kayo. Check natin para alam ko din kung magkano yung presyo ng mga gulay. Ka, ay, ang mahal. Five. Ayan. Ah, grabe ang mahal ng carrots. Ayan, bumili ako ng ka- carrots, tatlong kilo. So, ang price dito is five hundred forty, yung tatlong kilo. So, five forty, divide natin ng three.
Hindi niya ulo.
Udong, may da, mapera.
Pero,
Wait, may nabili. Tulo? Okay, ito, tulo na gud laliwat. <laughs> Sakto, gud laliwat tulo. O, tulo gud laliwat. Naray na gud iba. Tulo dala.
pwede mo kapalit loya ka na nutso?
Ay, di try nato.
Pero ito. Ito.
Sais.
Kira?
Okay. Okay, balik tayo. So, napakamahal ng carrots. Mas mahal ngayon yung carrots kaysa sa dati. Ayan, ang kanyang presyo is one eighty kasi tatlong kilo lang siya, five forty. At ang sayote naman three hundred, kalahating box yung binili ko kasi uh, mahal nga yung presyo. three hundred, so ten kilos yun. Kalahating bag is thirty pesos ang puhunan. Pero additional pa ako dito sa pamasahe sa bangka at saka sa libor. Dalawang libor doon sa Catbalogan at saka dito sa amin. Wait, maingay. Siguro mga puhunan yan, mga nasa thirty-five or thirty-three, mga ganon siya sa sayote. So, ang repolyo naman ay good news sa repolyo kasi bumaba yung presyo. Ayan, ten kilos lang yung binili ko ngayon ng uh, repolyo kasi walang ano ngayon, yung repolyo ngayon galing sa Mindanao, sa Davao lang siguro to galing. Kasi mahal yung galing um, Baguio, yung mga Baguio na galing ng mga repolyo, mahal. Pero mas maganda talaga yung galing sa Baguio, kaya lang mahal. So ito galing Davao lang siya. So linis na. Ang kinuha ko ay ten kilos. Yung ten kilos dito ay one thousand pesos. So, ibig sabihin, tag one hundred lang yung kilo ng repolyo. Ayan, bumaba na siya. Oh, one hundred pesos. Pero ang ano yan, additional ako ng fifty pesos dyan. Yan, pumapatak na one hundred five yung puhunan ko. Tapos gumagaan pa ang mga gulay. Kaya kailangan hindi pwede na mura yung binta ko dito kasi may stock siya. Tapos minsan yung mga uh, ibabaw ng mga repolyo, tinatanggal ko siya pag ilang araw na kasi parang uh, nalalaya. Yan, so uh, medyo mahal yung ano, patong ko dun. Pero buti na lang ngayon ha, mura na kasi dati last nakuha ko yung repolyo yata is nasa one fifty ang kilo doon sa Catbalogan. Ngayon, one hundred na lang. Nagiging mahal lang sa amin kasi nag-a-add kami ng pamasahe sa bangka, libor doon, and libor dito sa lugar namin.
Ayan, walang hulagtob, walang siling green. As Mickey, yung Mickey ganun pa rin sa Catbalogan is fifty-five yung kuha ko. Benta ko dito ay seventy ang isang kilo. Ayan, tapos dalawang wrapper, andun sa loob yung wrapper. Hindi ko na nilabas, hindi ko, hindi ko kasi dinidisplay yung wrapper namin dito sa, sa, ano, sa labas. Andito lang kasi sa loob. So alam na naman, alam na ng mga tao na may, may paninda kaming lumpia wrapper. Tapos may kanton, two ninety ang isang bag ng kanton. Tapos ketchup, ayan, per gallon na ketchup. So, ayan lang. So, ito lang yung ano ko, yung dinisplay ko kanina, mga bago yun. Kanina yung dumating. Yung kamatis lang yung hindi kanina kasi nung pagdating ko pa yun galing Maynila. Okay, so ayan. So, ito lang yung ano ko ngayon ha. Ito lang yung uh, share natin ngayon. Mga gulay, mga lamas lang muna kasi nag-display tayo. At ito yung bagong dating namin kanina. Yung kamatis, hindi yun bago. Ito lang yung mga sinabi ko lang yung bago. So ayan, hanggang dito na lang muna yung vlog natin. Tatapusin ko na yung video kasi hapon na din. Uh, paunti-unti na na may bumibili dito sa tindahan. So ayan, kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating YouTube channel, ayan, subscribe mo na yung channel natin kasi ito yung mga ina-upload ko about sa sari-sari store, mga ganap, mga tips, uh, pera. Okay, ano ba? Ayan. Ayan, so may bumili ng bigas. So continue. So ayan, kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating YouTube channel, subscribe mo na. Uh, yung channel natin kasi yung mga in-upload ko is yung mga ganap-ganap dito sa tindahan, uh, kunting tips. Mahilig ka manood ng mga ganitong content, so subscribe mo na yung channel natin. Sa mga nakasubscribe na dyan, ayan, maraming salamat sa inyo sa panonood ng ating mga video, sa pag-subscribe, maraming salamat. Siya pala, kung di kayo busy, ha, pwede nyo i-like and pa-share na rin ng video natin para mas madami pa yung makapanood and mas madami pa yung mag-subscribe sa atin para maka one K tayo dito. So maraming salamat ulit. Uh, good afternoon. Maupay nga kulop ha iyo ngatanan han mga waray nga nagkikita dida. Maupay nga kulop ha iyo ngatanan. Uh, happy selling sa ating mga kapukasari and katendera. Hanggang dito na lang muna yung video natin kasi hapon na, bye-bye. See you sa next vlog. Di ko alam kung magkakapag-display pa ako ngayon. Try ko i-video mamaya kung makapag-display pa ako. Kung hindi, bukas na lang ulit. Thank you! Bye-bye!